Confirmed na nga ba, Doc? Nahuli na si Doc Carlos?
Ay, opo, Chang. Si Zoey mismo ang tumawag sa mental facility. Ah, Chang, may nabanggit ba kayo kay Lynette?
Ah, naku, Doc R J, wag ko kayo mag-alala. Pinigilan ako ni Chang kanina.
Kaya talagang walang alam si Lynette na kahit ano.
Mabuti naman, at least hindi na siya mag-alala.
Mm-hmm.
Mm-hmm. <laughs> Si Morgana nga, gustong umiksena kanina. Buti na lang nakita namin ni Diyosa.
Ay, oo, Doc. Akalain mo, dumating ng naka-bridal car at naka-bridal gown, di ba?
Oo nga po, nabanggit nga po ni Doc Katie sa amin kanina.
Buti na lamang at <laughs> naharang namin. <laughs>
Maraming salamat, Chang. Ayaw na talaga tayo tantanan, no? Asan na kaya si Lynette?
Ay, Doc, nakausap ko siya kanina. Nasiraan lang yung sinasakyan niyang bridal car. Na-inform ko na rin yung wedding coordinator na medyo malalate lang ng konti si Lynette. Ah, si Doc, oh, kinakabahan. <laughs>
Medyo lang. Ah, si Annalyn pala, hindi ko pa nakikita.
Yun na nga, si Annalyn. Eh, kanina, ah, papunta kami dito, nasiraan siya ng tiyan. Kaya medyo malilate lang daw siya ng konti. Pero papunta na. Papunta na yun. Nga pala, baka naman pwede akong humingi ng request sa'yo.
Ah, ano po yun, Chang?
Hmm. Baka naman pwede akong humirit ng isa pang apo.
Susubukan po namin.
Yun! Kaya ako talaga kay Doc R J ako eh.
Oo.
Iba to eh. Yan ang, yan ang Doc.
<laughs> Galingan mo. <laughs>
Doctor Young, we found a patient outside the mental facility.
Oh, good to hear that. That must be Doctor Benitez. Let's talk to him.
No, Doc, it's a different patient. He escaped the same time when Doctor Benitez went missing. He's the one that they found, not Doctor Benitez.
So, Doctor Benitez, is he still missing?
I'm afraid so, Doc, yes.
I gotta go. Doctor Santos and the others, they are in danger. Thank you.
Chang!
Oh, ano?
Chang! Chang! Ano ba naman kasal to? Hanggang ngayon, wala pa yung bride, wala pa yung maid of honor.
Kumalma ka muna. Kasi on the way na si Annalyn.
Ah, talaga, Chang?
<laughs>
Eh, si Lynette ho, nasaan na?
Yun lang.
Ay mga ma'am, tara po, pasok na po tayo sa loob.
Ha? Bakit? Magsisimula na ba? Eh, andyan na ba si Lynette?
We need to prepare na po for the ceremony dahil isasara na po yung pinto. Nag-message na po yung bride. E T A po nila in ten minutes.
Ay!
Ayun naman pala, Chang, in ten minutes. Halika na, Chang. Pulutin mo si Annalyn.
Eto na, eto na, eto na.
Ah, sige po, susunod na po kami.
Tumatawag na. Eto na, eto na.
Yan. <laughs>
Nandiyan na ba si Lynette?
Paparating pa lang daw, Dok.
Sakto. Maaabutan niyang natutupok ng buhay yung mga taong ipinalit niya sa akin. Siguraduhin mong nakalock lahat ng pinto para walang makalabas. Sige na. Sinayang mo kung anong meron tayo, Lynette. Kaya kasalanan mo kung anong susunod na mangyayari sa mga taong mahal mo. Ipapatikim ko sa'yo ang sakit na nararamdaman ko.
So, why do you still seem so bothered? Is there something you're not telling us?
Tita, nainip lang ako. Ang tagal mag-start ng wedding eh.
Or baka naman may hinihintay ka? Let me guess. Maybe it's your very, very demure Tito Morgana?
You know she's not invited.
Yeah? And yet, umeksena siya sa labas. Inunahan niya pa si Lynette na dumating in a bridal car wearing a wedding gown. And I strongly believe that you know something about it.
Oh my God.
Oh, bakit hindi mo sinasagot? Let me guess. That's your Tito Morgana calling you, right?
Tita, pwede ba? Pabayaan mo na lang ako.
Kung gusto mong tantanan kita, Zoey, ikaw ang umalis. Sumama ka na sa Tita Morgana mo sa bridal car. Okay?
Hello. Mamaya na tayo mag-usap. Lalabas muna ako, baka may makarinig sa atin dito eh. Okay, bye-bye.
Ah, ma'am, ma'am, hindi na po pwedeng buksan ang pinto. Magsisimula na po kasi yung wedding eh.
Nandiyan na ba yung bride?
Um, on the way pa lang po.
Eh, wala pa naman pala eh. I'm just gonna make a quick phone call. Babalik ako agad. Eh, buksan niyo naman to! Bakit nakalock?
Bakit nakalock to? Eh, bakit di mabuksan?
Are you telling me may naglock sa atin dito sa loob? Oh my God! Bakit basa dito?
Ay, saglit lang po.